Oh, mga sadik, tayo nabili ng pandesal dito sa Panaderia, sa bakery. Yan ho. At tunay na lasahin ko may kayo'y matatakam diyan. Oh. Kompleto yan. Ayan, oh. Oh, meron pa dyan sa baba. May hopya, may mamon, may putok. Oh. Kompleto yan mga kondito. At ayan. Oh, good morning, Pabatanggas. Tunay na. Ayun, papasok na yun sa site, sa AJMP. Ayan. Oh. Aray, tsaka kape.
Wala na palang kape.
Ha? Kuha na lang.
Wala nang ganun sa akin.
Yung brown. Talagang malakas yun eh. Iba, iba. Iba ang karisma no? Kape na yun. Kumbaga sa kanya eh, pinakamasarap yun.
Bilis na dito.
Ewan ko lang sa iba kung mayroon no. Wala akong nakikita eh. Oh. Location. Oh. Oh. Tatlong balot yan. Ayan o, ang location. Hindi, pag sa lalaki din ng mga bahay dito. Oh. Ay. Aha.
Marami yata pa sa resto eh. Ang elementary.
Oh. Yan. Tiya. Ang isa.
Kargado eh.
Oh.